Hi guys, good morning. Dito kami sa maliit na bus ngayon. Si Venus, si Ma'am Shi, Minibus, si Iduna, si Ate Jean, si Osa.
Minibus. Yung iba mag-ano lang mamaya.
Mabuhay Pilipinas.
Uhahay.
Uha.
Uhahay.
Hi. Good morning. Tsaka yung gwapo naming driver, ayan. Hi, kuya.
Huwag mo nang istorbohin ang aking kuya dyan.
Pababain ka niya.
Liko-liko ang among daan. Ayan. Ang sikip ng daan, guys, oh. Kasing sikip ng <laughs> ang sikip ng daan, kasing sikip namin. <laughs>
Pero mas okay yung mga driver dito.
Kaya nga, believe nga ako eh. Diba?
Hindi sila kaskasero.
Oo, pag yung kahit na maliit yung daan pero ano nila.
Sa atin mga mayayaman, mainit ang ulo.
Oh, kaya maraming nagtumbling.
Maraming ano sa atin, nadidisgrasya.
Dry ang daan, sing dry ng mga dumadaan.
Ang ganda ng Green na green oh, yung bundok. Ang sarap mag-hiking oh. Ang ganda ng bundok, guys, oh. Yan. Akyat tayo dito para maghugas. O, diba? Hugas kami ng gulay para sa aming sinigang. Ang aking kasama doon siya. Nang laktod ba? <laughs> Ba't diyan ka dumaan? Yan. Dito kami maghugas. Ganda, guys. Dito. Doon tayo sa kabila sang.
Ayan.
Hindi ko siya
Ayan, yung ate.
Happy birthday, Ma'am G!
Thank you!
Birthday!
Thank you, thank you.
Sakto lang.
Kahit walang birthday, okay naman. Pwede naman tayong mag-ano.
Ni Ma'am G at saka ni Vino.
Amen. Bless this food which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen. Thank you, Lord. Thank you sa ating pagkain sa ngayon. Salamat sa inyo, guys.
Kaya nga, huwag na nga tayong magpinggan. Natin na papunta siyang Siargao.
Hindi na tayo pupunta kasi andito lang naman pala si Philmar.
Ang galing niya, oh.
Oo, ang galing pala niyang mag-surfing.
Paano ka na oh?
Ayan siya, oh. Oh. Yan.
Oh. Kung ako niya, paglubog ko, hindi na ako lilitaw.
<laughs> Ayan.
Sana, tutulak na
Ayan, guys, nandito na naman kami sa bundok.
Tinatakpan. Dahil yung kilig sa labas.
O, diba? Sa bundok. Tabing dagat.
Malakas kasi bumumul.
Yan, yung mga kasama ko.
Kaya tinatakpan ka.
Kaya lumabas si Maxine. <laughs> Oh, di ba magandang ko ang ano?
Oh, ayan, nagmamarites sila sa likod ko.
Ano na, oo. Ano magkanta?
Ganda. Uwi na kami.
Pag high tide talaga, umaabot oh.
Ayan.
Nalungot niyo.
Video ka. Oh. Yan oh, nagsusurfing oh. Oh, ala, inanod na siya, andoon na. <laughs>
Ano ako, malalim na yun eh. Tapos diyan ko lang malalim.
Oo, malalim na yan dyan.
Ayaw nila lumangoy.
Kaya hanggang doon lang oh, may limit.
Oo.
May limit yan. Hanggang sa pula lang yung mga bola-bola na pula.
'Di ba merong mga bola-bola na yan? Oo.
Thank you for watching.
Paano akong hinigop pa ng